Ezekiel. Ang panaghoy tungkol sa Tyre. Ikadalawamput pitong kabanata. Sinabi sa akin ng Panginoon, Anak ng tao, managhoy ka para sa Tyre, ang lungsod na daungan ng mga barko na sentro ng kalakalan ng mga taong nakatira malapit sa dagat. Sabihin mong ako ang Panginoong Diyos ang nagsasabi, ipinagmamalaki mo, Tyre, ang iyong kagandahan, at sinasabi mong wala kang kapintasan. Pinalawak mo ang nasasakupan mo sa karagatan. Talagang pinaganda ka ng mga nagtayo sa iyo. Tulad ka ng isang malaking barko na gawa sa kahoy na abeto mula sa Senir. Ang palo mo'y yari sa kahoy na sedro mula sa Lebanon. Ang mga sagwan mo'y yari sa kahoy na ensina mula sa Bashan. At ang sahig mo'y gawa sa mga kahoy na galing pa sa isla ng Cyprus, na may disenyong gawa sa pangil ng elepante. Ang layag mo'y gawa sa binordahan na telang linen na mula pa sa Ehipto, at parang bandila kapag tiningnan. Ang iyong tolda ay kulay asul at ube na mula sa tabing dagat ng Elisha. Mga taga-Sidon at Arbad ang tagasagwan mo, at ang mga bihasang tripulante ay nanggaling mismo sa sarili mong tauhan. Ang mga bihasang karpintero na mula sa Gebal ang tagaayos ng iyong mga sira. Pumupunta sa iyo ang mga tripulante ng ibang mga sasakyan at nakikipagkalakalan. Ang mga sundalo mo ay mga taga-Persya, Lydia at Put. Isinasabit nila ang mga kalasag nila at helmet sa dingding mo na nagbibigay ng karangalan sa iyo. Mga taga-Arbad at taga-Helek ang nagbabantay sa palibot ng iyong mga pader, at ang mga taga-Gamad ang nagbabantay ng iyong mga tore. Isinasabit nila ang kanilang mga kalasag at mga helmet sa dingding mo, at nagbibigay din ito ng karangalan sa iyo. Nakipagkalakalan sa iyo ang Tarshish, dahil sagana ka sa kayamanan. Ang ibinayad nila sa iyo ay pilak, bakal, lata at tingga. Nakipagkalakalan din sa iyo ang Gresya, Tubal at Meshech, at ang ibinayad nila sa iyo ay mga alipin at mga gamit na yari sa tanso. Ang ibinayad naman sa iyo ng mga taga-Bet Togarma ay mga kabayong pantrabaho at mga molang pandigma. Nakipagkalakalan din sa iyo ang taga-Dedan at marami kang suki sa mga lugar sa tabing dagat. At ang ibinayad nila ay mga pangil ng elepante at maiitim at matitigas na kahoy. Nakipagkalakalan din sa iyo ang Syria dahil sa marami kang produkto. At ang ibinayad nila sa iyo ay batong turquoise, telang kulay ube, telang linen, mga binurdahang tela, mga koral at batong ruby.
Nakipagkalakalan din ang Huda at Israel, at ang ibinayad nila sa iyo ay trigo mula sa Minit, igos, pulot, langis, at gamot na ipinapahid. Nakipagkalakalan din ang Damascus sa iyo dahil sa napakarami mong kayamanan at produkto. At ang ibinayad nila sa iyo ay alak mula sa Helbon at puting telang lana mula sa Zahar. Nakipagkalakalan din ang mga taga-Dan at taga-Javan na mula sa Uzal, at ang ibinayad nila sa iyo ay mga bakal at mga sangkap. Ang ibinayad naman sa iyo ng mga taga-Dedan ay mga telang panapin sa likuran ng mga sinasakyang hayop. Nakipagkalakalan din sa iyo ang mga taga-Arabia at lahat ng pinuno sa Kedar. At ang ibinayad nila sa iyo ay mga tupa at kambing. Nakipagkalakalan din sa iyo ang mga mangangalakal ng Sheba at Raama. At ang ibinayad nila sa iyo ay lahat ng klase ng pinakamainam na sangkap, mga mamahaling bato at ginto. Nakipagkalakalan din sa iyo ang mga taga-Heran, Kane, Eden, at Sheba, maging ang mga mangangalakal ng Ashur at Kilmad. At ang ibinayad nila sa iyo ay mga mamahaling damit, mga asul na tela, mga telang may burda, at mga karpet na maayos ang pagkakatahi na may iba't ibang kulay. Ang mga barko ng Tarshish ang nagdadala ng mga produkto mo. Tulad ka ng isang barkong punong-puno ng karga habang naglalakbay sa pusod ng karagatan. Pero dadalhin ka ng mga tagasagwan mo sa gitna ng karagatan at wawasakin ka ng malakas na hangin mula sa silangan. Ang mga kayamanan mo't produkto, mga tripulante, tagasagwan at mga karpintero, maging ang mga mangangalakal at lahat ng sundalo, ay lulubog sa gitna ng laot sa oras na mawasak ka. Manginginig sa takot ang mga nakatira sa tabing dagat kapag narinig nila ang sigawan ng mga nalulunod. Iiwan ng mga tagasagwan, mga tripulante, at mga opisyal ng barko ang kanilang mga sasakyan at tatayo sa tabing dagat. Iiyak sila ng buong pait, maglalagay ng alikabok sa ulo at gugulong sa abo para ipakita ang kanilang pagdadalamhati. Magpapakalbo sila at magdadamit ng sako habang umiiyak sa labis na kapighatian. Sa pagdadalamhati nila ay tataghoy sila ng ganito: O Tyre, may iba pa bang tulad mo na lumubog sa gitna ng karagatan? Naglayag kang dala ang mga kalakal mo, at maraming bansa ang natuwa sa napakarami mong kayamanan. Pinayaman mo ang mga hari sa mundo sa pamamagitan ng iyong mga produkto. Pero ngayon, Wasak ka na at lumubog na sa gitna ng karagatan, pati ang mga kalakal mo tripulante. Ang lahat ng nakatira sa mga tabing dagat ay nagulat sa nangyari sa iyo. Natakot ang mga hari nila at kitang-kita ito sa kanilang mga mukha. Hindi makapaniwala ang mga mangangalakal ng mga bansa sa sinapit mo. Nakakatakot ang naging wakas mo at lubusan ka nang mawawala.